Welcome back sa channel ko. May panibagong video na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay tuluyan na niyang kinalimutan at hindi na talaga siya nagpaparamdam o hindi ka na niya kinakausap pa sa matagal na panahon? Gusto mo ba na ikaw ay maiisip niya o ikaw ay maalala niya at siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo at maghanap talaga siya ng paraan na makausap ka? Pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo. Basta gawin lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo at dapat hindi talaga kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ito'y napakasimple at paniguradong ito'y napaka-epektibong ritual at napakadali lamang pong gawin. Basta magtiwala ka lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng Ziploc o kahit na anong plastic na meron ka, ay ihanda mo sa ritual na ito. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At nang masulat mo na ito, kumuha ka ng kahit na anong sili, siling labuyo o siling haba ay pwedeng gamitin. At pagkatapos nito, dikdikin mo ang sili o hiwa-hiwain mo ito at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo. At hawakan mo muna saglit itong ritual. Mag-focus ka lang at mag-concentrate, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mapapraning sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual sa plastic o di kaya Ziploc na inihanda mo at itago ito. Pwede ito ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. Pwede mo rin ito dalhin kahit saan ka man magpunta, basta dalhin mo ito. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo, basta itago o dalhin mo ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.